Di ba sa Pilipinas, ang haba ng probationary? Six months. Di ba?
Ano ba yung kumain meron doon?
Sige lang po. Di ba yung six months, ano ka pa niyan, talagang bawal ka magreklamo.
Hmm.
Ito, oh.
Gusto mo ma-regular eh. Parang ganun din sa Saudi.
Sa akin, paano kaya yun?
Meron kayong three months.
Ayoko po.
Walang isend sa akin.
Ayoko mo.
Buka.
Punta ka sa Gmail.
Three months para, guys, makinig.
May
Eh, hindi yung ibig ko sabihin.
Hmm.
Meron kayong three months para ma-regular.
Nakinig kayong dalawa.
Sa Saudi, three months lang, guys. Ibig sabihin, kapag nasungitan ka, napagsabihan ka, kinokorek ka, sasama loob mo. No. Ma'am Rain, lipat na lang ako ng amo kasi ang daming trabaho, ang dami nila, ang laki ng bahay. I was expecting those things sa inyo, lalo sa mga niya. Obserbahan mo muna. Mag-observe ka muna kasi hindi nyo option ang transfer. Again, ilagay sa utak. Hindi mo privilege ang transfer. Ang may approval lang ng transfer ay sino? Ang nag-visa sa inyo, yung amo.
<laughs> Ano na naman siya?
Di ba sa Pilipinas, ang haba ng probationary? Six months. Di ba?
Ano ba yung kumain meron doon?
Sige lang po.
Di ba yung six months, ano ka pa niyan, talagang bawal ka magreklamo.
Hmm.
Ito, oh.
Gusto mo ma-regular eh. Parang ganun din sa Saudi.
Sa akin, paano kaya yun?
Meron kayong three months.
Ayoko po.
Walang isend sa akin.
Ayoko mo.
Buka.
Punta ka sa Gmail.
Three months para, guys, makinig.
May
Eh, hindi yung ibig ko sabihin.
Hmm.
Meron kayong three months para ma-regular.
Nakinig kayong dalawa.
Sa Saudi, three months lang, guys. Ibig sabihin, kapag ikaw tumawag ka sa akin at sabi mo, ma'am, ang daming trabaho, ma'am. Paano yung maraming trabaho? Ipaliwanag mo sa akin. Kung araw-araw mong nililinis ang bahay, hindi na ganun kadumi.
Hmm. Tama.
Hindi kailangan araw-araw pulido.
Hmm.
No. Sa unang pasadahan, since madumi ang house nila dahil wala pa silang housemate, hindi ka pa dumarating, marumi pa ang bahay.
Hmm.
Pero kung everyday mo siyang ginagawa, ang technique is pasadahan mo lang.
One, two, three.
One, two, three. Parang, hindi yung kailangan talaga perfect, walang ganun. Kasi pag ganun ka, <clears throat> pag perfectionist ka everyday sa paglilinis, ga, pagod ka.
Yung turo ko sa inyo, di ba? Lupit naman ni madam yung tinuro. Oo.
Yun, di ba, tinuro ko na sa inyo.
Hindi ka pa tapos sa trabaho mo, tinatawag ka na ng amo mo. Hindi ka pa ulit sa pangalawa, may tinatawag, tinatawag naman yung anak. So, ang utak mo, ah, di ko na alam ang susundin ko, sino uunahin ko. Siyempre, ganun, di ba? So, ang diskarte doon, bawat gawain na everyday mo ginagawa, pasadahan mo lang. Hindi mo kailangan everyday pulido kasi kailangan mo i-manage ang work mo. Ang time ng rest mo.
Tama, tama din turo.
Kasi ang ugali ng mga Saudi po, hindi sila tulad natin Pilipino, pag may nakita tayong pagod, be, magpahinga ka.
Pahinga ka na.
No.
Yun lang.
Hindi nila ugaling mag-alok ng pagkain. Bihira sa Saudi yun. Or sa Arabo. Even Kuwait, Qatar, same-same lang yan sila. Hindi nila ugaling mag-alok ng pahinga. Hindi ugaling mag-alok ng pagkain. Kunyari, tumawag ka sa akin, ma'am, walang pagkain. Sure ka? Dalawa yan. May pagkain sa rep, nahihiya kang kumuha.
Hmm.
Tama?
Hmm.
Iba yung, hindi ka, wala talagang pagkain literal.
Yes.
Kasi, pag tinawagan niya yung amo mo, alam mo sasabihin.
Hindi naman siya kumukuha.
Sabi niya, ano gusto niya? Pagluto ko pa siya, subuan ko pa siya.
Nandiyan naman yung pagkain.
Kasi, pag gutom, kumain.
Hmm.
Pag pagod, magpahinga. Pag sinaway, Madam, malish. Ana taban, I need to rest. Madam, I am tired. I need to rest. Why did you eat? Huwag sasama ang loob. Pag pinasyon, ba't ka kumain?
I'm hungry.
Madam, I'm, I'm sorry. I'm very hungry. Malish, malish. Ibig sabihin ng malish, pasensya na po.
So,
Parang gano'n.
mahal.
Malish, madam. Ana, mapi akil. Ana Juan. Ana Juan, gutom po ako. So, ganun yun. May alam pa akong Arabic. May baon pa. <laughs> So, matutunan niyo yun. I highly recommend yung mga on-process natin, D C. Bunso, malapit ka na umalis after ng ano mo, medical mo.
Hmm. Ako maiwan.
Pidos ka pala.
Oh my God.
Bunso, magpidos ka tomorrow.
Pidos tsaka uwa.
Attend,
Friday ba bukas?
Ma'am.
ay, Friday pala. Friday, pidos ka.
Hmm.
Tomorrow, medical ka, ha?
Oy! Congrats!
Kasi, paalis ka na rin.
Pero hindi pa yan pwede umalis kasi hindi pa matibay. Ma- Marunong ka na magluto. Ay, ano, maglinis.
Opo.
Hindi niya kailangan
Opo.
Hindi maglinis.
magluto.
Opo, marunong,
Maglaba.
Wala.
marunong na po ako.
Ala.
Gitna. <laughs> Gitna.
Umiyak. Hindi ha?
Gitna.
Makinig.
Magbaon ng ano, bili tayo ng gloves.
Gitna.
Order na lang ako sa Shopee.
Oo.
Nag-order na ako ng tarha mo. Tsaka may darating na isang Muslim, si Baynur.
Sabay no, sa twenty-six.
Ah, si Bay.
Si Baynur.
Si Bay.
So, binilang ko na kayong dalawa ng tarha tsaka yung pang-inner.
Tawag dyan, uh, si Jean.
Magtag, ano kayo.
Ready ka na umiyak.
Kasabayan ko si Bay eh.
Pag sinabi, bada, sabi, sabi, inulit ko sa kanya, sira ulo ka, Majnun.
Hindi, si Bay Ali, hindi pa yun.
Hindi, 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 hindi.
Si Bay Ali.
Ah, iba yun.
Imagine nun.
Paalis na.
Pag sinabi ka, Majnun, iiyak ka ba?
Hindi po.
Imagine nun.
Oh, oh, Jean, sabihin ko sa'yo,
Inte, imagine nun.
Sir, kuha ako dire, sir.
ayaw mo, papi, Majnun, iiyak ka?
Hindi po.
Mokalban.
Ba?
Si Mere, sabihin Jen, sir, kuha ako dire Saudi, sir.
Sabi, sabi gagawin mo, gawin, gawin mo lang, gawin mo na lang.
Thank you.
Hindi. Sabi mo lang sa madam,
Shukran!
kasi next month, twenty-two thousand ang sahod mo.
Ingnan nimo imong baba, litik-litik makababa.
Eh, ano na, hindi makinig, tayo I-divert mo yung utak mo sa, oh, twenty-two thousand to next month. Eh, okay, oh, thank you.
Guys, hindi mo kikitain sa Pilipinas yan.
Mokarban, thank you.
Kahit
Mm-mm.
Et, et, ito ang technique.
<laughs> Imagine ang
mag-call ka.
Malaki yan.
thank you.
Kaya ito ang technique sa mga madam. Pag nakita nilang hindi kayo umiyak sa harap niya, matibay kayo, ah, puta na, hindi ko kaya to.
Huwag kayong, number one, sa first
Yes. True, true.
Ako.
Alam nila, Leia yan.
three months,
Sa unang briefing,
True.
sa first three months natin, huwag iiyak.
True.
Habaan mo pasensya mo. Pag nagsisigaw si madam,
pwede naman.
Makinig.
makinig lang, huwag
Oo.
Focus, focus.
sasagot, huwag mag-talk back, huwag,
Gumanon nga yung mata, oh.
Oo, wag lang kayo sasagot.
huwag magpakita na nag-attitude ka like, huwag ganun.
Mm.
Oh my gosh, madam, don't get mad,
Isang tabi niyo yung emosyon niyo na kayo.
Doon ka.
madam, I'm sorry.
Doon ka umayak sa C R.
Basta, ang, ang ruling mga ate, makinig, huwag sasaktan ng employer.
Hampas-hampasin mo sa basahan.
Pag sinaktan, tumawag kayo agad sa akin, direct time ko yung employer niyo.
Yes. Pero yung mga problema niyo, ma'am, wala ko wifi. Ma'am.
Ma'am, yung jowa ko sa Pilipinas. <laughs>
<laughs> Nanigas na.
I love the Philippines, madam.
May, eto, bibigyan ko kayong heads up. May mga employer na hindi nagbibigay talaga ng internet.
Mm.
Tama.
Sariling
Tinetest kasi
Sa
load.
kayo.
bago.
Mm.
Kasi sinusubukan po kayo. Kasi two years kanila nakakasama.
Siya yung barbecue? Eh?
<clears throat> Mag-pizza tayo mamaya.
Pizza kasama ka?
Sa sasakyan lang ako.
Hindi ka pwede, may sakit ka.
Ano?
May sakit ka, panindigan mo yan, may sakit ka.
Ako niya naman.
May sakit ka. O, di ba?
Hindi na masakit.
May sakit ka nga, o, diyan ka lang, bed ready.
Ang ganda ng commercial. Ang ganda-ganda ng pangarap biglang nag-commercial.
Kagapon pa yan.
Guys, makinig lang.
Commercial.
O, sige na, sige na, sige na, makinig ulit.
Alam niyo si Jaisel, si Jaisel namin, sa lahat ng dineployed ko, alhamdulillah, lahat ng dineployed ko, they're all good. Isa, yung isa nagka-problema si Jenny Lynn. Si Jenny Lynn kasi, yung employer, hindi siya pinag-connect ng internet. Nag-stay muna siya sa accommodation ng two weeks, three weeks.
Mm.
Ibig sabihin, pagka-deployed namin, nag-stay siya sa accommodation sa Saudi kasi nasa vacation si amo.
Eh, ang tagal na.
Mm.
Mm.
So, dun din sa accommodation, guys, walang internet dun.
Mm.
Mm.
Bawal mag-cellphone, kina-confiscate ang cellphone.
Oo. Tama.
Oh, mahigpit.
Sa, technically, si Ma'am Rain lang at Sir Tomas ang maluwag sa accommodation sa Saudi.
Ano lang ginagawa mo doon?
Ah.
Eh, wala na kami doon. So, walang ganun.
Oo.
Most of the agencies, bawal mag-cellphone.
Sa ano pa lang sa pag sinundo kayo sa airport, ta- kukunin na lahat yung cellphone nyo.
Walang cellphone, walang internet. Makikiusap ka pa, ma'am, pwede tawag sa pamilya, saglit lang. Isang telepon sa mismong phone yun nung, nung agency doon.
Oo.
Hindi mo pwede gamitin phone mo. Ganun sila kahigpit. That's why ayaw natin bumalik kayo sa office. Kasi ang hirap ng buhay. Okay. Si Jen, ikwento ko, share ko lang sa inyo yung mga na-experience namin since we we started the business January this year, guys. And hindi po ako nagre-recruit. Pansin nyo, hindi ako nagre-recruit talaga. Lahat ng taong pina-flight ko, recommended ng kamag-anak, kapatid, pin, recommended ng pinsan, recommended ni Mami Anita, worker ko, dati naming worker, recommended ng kuya, si tita, si, eto recommended ni Ate Elsa, friend ni Ate Elsa.
Mm.
So, most of my tao talaga, kakilala ko yung nag-refer.
Ganun siya. Hindi niyo ako makikita na wanted, ganyan, ganyan sa mismong page ko. Kasi di ba yung page ko maraming followers, so pwedeng doon ako mag, ano. Wala pa ako sa ganung point. Hindi pa ako desperada. Kasi inaaral ko din yung proseso, guys.
Tama.
Since welfare officer ako, di ba, iba yung trabaho dito dahil kami na yung magde-deploy.
Hmm.
Ako na yung nagpo-process eh. So, inaral ko siya. Paano ba ang proseso? P D O S, TESDA, anong gagawin ng worker? Inaral ko siya. Alam din na nakaalis si Lisa. Si Jaisel, trinay namin. Uy, ang galing, natutunan ko kagad yung pasikot-sikot ng negosyo. Si Jenny Lynn, nagstay sa accommodation ng three weeks. Walang communication sa family. After three weeks, kinuha ni Amo. Diyos ko,